Okay mga kaamigos, no, mag-assemble tayo ngayon sa aking mga lights. So ihanda natin para sa ating events para sa darating na mga Pasko. Ayan. Lagay natin. Ito yung ating LP001, ilalagay na natin dito. So ito na yung pang-apat. Ayan na, lapit tayo. So ilalagay natin yung pang-pito. Ayan. Pang-pito na yan. Ito na yung pangwalo nating ilaw, no? Ating LED par lights. Ayan. Walo na yan. Tapos, ilalagay natin yung isang maliit nating par lights at saka yung ating binghis. No, ito na yung ating in-install na mga wiring sa ating LP001 na par LED lights. Ayan. Umilaw na ang ating in-install na mga lightings, no? So ito, ayan.